Hello, magandang gabi mga katropang maglalado. Meron na naman akong mga papisa dito. So bali ngayon po ay pang 20 days na nito. Ayan, kung makikita ninyo, kung mapapansin ninyo ay merong mga net. Ito po yung ginagamit ko para hindi maghalo-halo yung mga sisiw na may iba't ibang bloodline. Ayan. So, ang gagawin ko ngayon mga katropa ay aalisin ko na itong tubig. Alisin ko muna pansamantala. Ayan. Dahil ang reading sa hygrometer ay 90%, 89 na lang. So ganito po ang nangyayari sa mga sisiw kapag mataas ang humidity. Oh. Kung mapapansin ninyo, basa ang kanilang mga balahibo. Ito, kanina, ano pa ito, kahapon pa ito nagpisa. Pero basa pa rin ang kanilang balahibo. At kung mapapansin ninyo, pati yung mga sapin na mga ano to, lumang worksheet. Ayan, oh, mga barasak. So yan. Hihintayin ko lang na ano, magbalik sa 65 hanggang 75%. Kapag bumaba na sa 65, bumabalik ulit yung tubig. Ayan, oh, mga katropa, oh. Magandang mga bloodline nito. Nagsisigla na sila. At merong isa na ano, inilawan ko ito kanina, dead embryo na po. At ito naman, itong isang bloodline. Ayan, kung makikita ninyo ay nakalabas pa din yung ulo. Magto 24 hours na po ito. Sinubukan ko kanina na tikalin yung shell saka yung sunod na layer, yung parang balat na layer na ano, puti. Eh may dugo pa, so hindi pa siya pwedeng pwersahin na anuhin, matulungan. Itong isa, ano, oh, nagagalaw o humihinga-hinga. Sinubukan ko rin kanina na ano, basta anuhin yung shell, palakihin para makaano, may dugo pa din. Kaya yan, hindi natin pwedeng madaliin mga katropa yung ano, yung pagtulong doon sa mga sisiw para makalabas. So palatandaan yan pag pwede natin silang tulungan pag binaak natin yung shell, tapos itong pangalawang layer na ganito, Pagka wala na tayong nakitang dugo dun sa katawan ng sisiw na nasa loob, pwede na natin yung tulungan. Pag tubig na lang yung ano, pwede na nating tanggalin yung shell saka yung ganito para makalabas na yung sisiw. Pero pagka ganyan, oh, na may dugo pa, ay di pwede. Mamamatay yung sisiw. So iintayin natin. Baka bukas naman ay magpisa na ito kasi bukas yung pang 21 days. So ayan mga katropa, oh. Hinihingal, oh. Ito po ay mga panabong. Iba-ibang bloodline, oh. Hindi yata ma 100% ngayon ang hatching rate. Nung nakaraang semana, yung may-ari din ito, naka 100% hatching rate. Ito naman ngayon, oh, may mga dead embryo. So hindi talaga po pare-pareho ang dami ng mga sisiw na napisa. Yung percentage hindi pare-pareho. So maraming factor mga katropa yung makaka-apekto sa hatching rate. Pwedeng sa ano, klase ng itlog na ano, pinasalang, sa quality ng itlog. Depende rin sa ano, sa lakas ng sisiw o dun sa sigla nung similya o nung sisiw. Kung minsan pag mahina yung mga embryo, oh, namamatay sa loob. Yun na. Kaya nagkakaroon tayo ng mga sinasabing bugok na o ano, dead embryo. Kung minsan naman ay nakadepende sa humidity. Humidity kapag ka nakasalang sa setter, ganyan. Kaya ito minomonitor ko din mga katropa itong humidity ng aking setter. Minsan ay sa humidity dito sa hatcher. Yung iba mga katropa ang ginagawa ay pagka ganitong pang 19 days ay nilulubog na ito sa tubig, yung mga ganito. Pero ako hindi ko pa nasubukan yung ganun. Effective daw, sabi nung iba. Saka dun sa mga napapanood ko na mga vlog nung ibang mga yung mga hatchery. Ayan. At ang katotohanan mga katropa ay walang perpektong incubator. Ayan.
Kaya gayaan, talagang may mga hindi napisa. Kahit nga yung inahin minsan ay may dead embryo din na nililimliman. Meron ding hindi napisa. So, wala talagang perpekto. Pero walang incubator na tatalo sa hatching rate na meron ang natural incubation o yung paglilimlim ng manok. Laging mas mataas pa din ang percentage ng napipisa o percent ng sisiw na napipisa sa nililimliman kumpara dito sa incubator. So yan, inalis ko na yung tubig. At hintayin lang natin na ayan, 77% na. So kaya tumataas yung humidity gawa ng pag may nagpipisa, yung tubig na naandun sa shell nag-evaporate. Yun yung nakakapagpataas ng humidity. So tumataas yung humidity dahil doon sa tubig, tapos may nag-evaporate pa galing doon sa itlog, kaya doon sa mga basang katawan ng sisiw, kaya tumataas. Kaya ang gagawin ko ay, ang ginawa ko ay tinanggal ko yung tubig. So ito, dalawa na lang ang hinihintay ko magpisa. Ayan mga katropa. Happy farming sa lahat. At ito, papakita ko nga pala sa inyo yung aking incubator ngayon. Ito. So, dalawang tray ang may laman. Halos mapuno yung pangalawang tray. So, ang isang ano po nito, isang tray, naglalaman siya ng 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 times 6, 54 na itlog ang kasya. So, yan. Hanggang dito lang kang kalimitan na nailalaman ko. Dito sa pangatlo, bihira na na umabot. Bihira na na dumami yung mga pinapasalang sa akin at umabot dito. Hindi na gaanong mainit dito sa third layer saka dito sa pinakang ilalim. Hindi ko pa nasubukang magsalang dito sa third at fourth. Pero pag maraming nagdala ay sasalangan ko na rin. So ginagawa ko lang mga katropa kapag may nakasalang dito, ina-adjust ko itong sensor ng thermostat. Binababa-baba ko hanggang dito para yung reading niya is kaparehas dito. So yun lang mga katropa ang update sa ating incubator. Happy farming. Bye-bye.